Lima ang sugatan sa banggaan ng isang trak at UV Express sa Antipolo City kaninang umaga. Sa pag-iwas ng truck, naararo nito ang mga poste kaya't nawala ng kuryente sa lugar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Bandang alas 11 ng umaga kanina, binabaybay ng isang truck ang Ortigas Extension sa Antipolo City. Nang biglang sumalubong sa truck ang isang UV Express sa kanyang lane na nagresulta ng banggaan ayon sa pulisya. Matapos ito, bumangga pa ang truck sa poste ng kuryente sa lugar. Dahil dito, lima ang sugatan kabilang ang apat na pasahero ng van at ang driver nito. Nagdulot ng traffic ang aksidente at nawalan pa ng kuryente sa lugar.
According din sa mga witnesses at din sa ebidensya na nakalap po natin, ano, yung Isuzu flatbed ay galing dito sa Antipolo, pababa siya ng Ortigas Avenue, papuntang Taytay. Yung Toyota Hiace naman, UV Express ay paangat naman, galing sa Taytay, papunta ng Antipolo.
Kung pagbabasayan sa point of impact, kaugnay na nakitang residue ang mga ebidensya sa lugar ayon sa otoridad.
Nag-overtake yung UV Express dun sa kurbada na kung saan tinatagpas naman ng Isuzu flatbed. So, nagkaroon ng point impact dito sa right side kung tayo ay nakaharap sa Taytay, sa side ng flatbed. So, nung tumama ito at nag-bounce yung Toyota Hiace, bumalik sa kanyang linya.
Sa kasalukuyan, base sa paunang investigasyon, lumalabas na mali ang UV Express. Inaalam pa kung may CCTV sa lugar. Kung sino man ang mali, maaaring maharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries at damage to property. Rod Lagusad, para sa Bayan.